We are back again, guys. Nandito pala tayo sa Muhammad Abdullah Muhammad Al-Shobey E S T. Bali guys, bilihan to ng mga sapatos. Sapatos, jersey. Madaming sale din dito. Ayan o. Para sa mga idol natin dito sa Jeddah, pasya lang kayo dito. Guess so. one sixty. Mashallah. Okay. Mga original naman yung mga kon dito guys. Bali ito ay nasa ah, Sarafi Mall. Yan, Sarafi Mall to sa tapat ng Jeddah Park, malapit sa IKEA. Alright. Ayan na. Nike. O, diba? Mga original dito guys. Sa mga idol natin, pasyal kayo dito sa Sarafi Mall. Dami sapatos. Madami kayo mapapagpilian dito. Alright. Oh, ayan o. Dami nilang sale ngayon ng mga Skechers.
ما في كده كده.
Kita, kita. Tayo ngayon, no? Adidas. Basketball. Oh, ayan. Special offer. two hundred forty-three. Mga Adidas.
Original kaya ito?
Mga original yan.